Mga kapatid, magluto na naman ako. Mag-adobo ako ng buto-buto. When it comes to you, just another woman in love. Kid up fool, far out of control, just another fool. Touch me and I'm awake, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you and just another woman, just another woman in love. So pardon me if I should say I bring you like a child. But one thing I love all over your face, it's driving me far out of control. Just another fool. Touch me and I'm weak, I'm a feather and the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you and just another woman. Lagyan ko ng tubig kaunti. Para po siya ay lumalabas ang lasa talaga. At papalambutin ko pa yan. Dagdagan ko yan mamaya ng tubig.
At ang pork cubes po.
Yan.
Nood pa ako ha.
Pa?
Ay, gawa pa ako ha.
Di, nood ako TV.
O, pahina mo lang.
Hina na eh. Di mo lang?
Hindi ko alam eh. At ito lang ang adobo na mayroon nito. Yan, tanggalin ko na po yan. Yan na po mga kapatid. Pwede ko na po yan. Lagyan ng panimpla. Malambot na po yan. Lagyan ko po ng oyster sauce. Toyo. At suka. Kunting suka lang. Pamintang powder. At dahon ng laurel.
At aring patatas. Good na yan, mga kapatid. At shout out kay Gaden at sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang po nanonood sa mga upload ko mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu.